Diin ka makadto? Ming, Ming. Ming. Ta. Ming. Ta. Ming. Miming. Pauwi na po tayo. Medyo madilim na. Merong miyaw miyaw kuti. Ayan o. Dampi ng dampi sa paa natin. Oh, ano yun? Ano yan? Grabe oh. Grabe oh. Ano to? May kakaiba oh. Kakaiba talaga. Ano? Oh, nawala. Nawala bigla. Ano yun? Parang kakaiba yun ah. Espiritu siguro. Grabe oh. Nagpapakita talaga yung mga espiritu dito. Tumatayo yung balahibo natin oh. Tumatayo yung balahibo ko. Grabe oh. Nawala din yung pusa. Grabe yung mga espiritu dito. Nagpapapakita sa atin. Oy, magpapakita kayo ulit. Espiritu. Kaya dumadampi-dampi yung ano, yung pusa sa atin. Ibig sabihin may ano, may